No more sana all. Yan na ngayon ang tema ng love story ng 8 taon nang magkasintahan na sina Brayan at Vilma matapos tuparin ng Ate ng Bayan, Congresswoman Ate Rida P. Robes, ang kanyang pangakong kasal sa dalawa nitong Huwebes, September 26 sa Activity Center Productivity Complex. Napuno ng makukulay na bulaklak at eleganteng mga palamuti ang paligid ng red carpet para sa magkasintahang sina Brayan Moldez at Vilma Hakihaka nang sa wakas, matapos ang naudlot na unang mga plano ng kasal dahil sa pandemya ay naisakatuparan na ngayon dahil lamang sa isang pangako.
Naabutan po kami na ng pandemic, kaya hindi na namin siya naituloy. Kaya sabi namin may next time pa naman siguro. Matutuloy at matutuloy pa rin naman.
Kami ng AKAP. Pasalamat kami kasi nasama ako dun sa AKAP na ayuda ni Ate Kong at sa ni Mayor.
Noong ika-6 ng Hunyo taong kasalukuyan, nagsagawa ang pamahalaang lungsod sa pangunguna ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Ate Rida P. Robes ng AKAP o Ayuda para sa Kapos ang Kita program para sa mga tricycle at jeepney drivers and operators sa lungsod. Isa si Brayan sa mapapalad na napabilang sa programa at nagkaroon din ng pagkakataon na makasagot sa mga katanungan ng Ate ng Bayan bilang karagdagang kasiyahan at papremyo sa programa. At doon na nga nangyari ang nasabing pangako.
Hindi ka kasal sa una?
Hindi po.
Pwede ka magpakasal?
Opo.
Gusto mo magpakasal?
Yes po.
Daryl, asikasuhin mo yung marriage license ito. Sagot ko singseng, sagot ko damit, sagot ko handa.
Maraming salamat po, Ate Kong Rida.
Hindi naging madali kala Brayan at Vilma ang naging preparasyon sa kasal, lalo pat hindi nila alam kung ang pangako ay isang biro lamang. Ngunit sa hinaba-haba man daw ng prosesyon, sa simbahan pa rin ang tuloy dahil hindi nga sila biniro ng Ate ng Bayan. Ikinasa na nga ang paghahanda sa kasalan upang tuloy-tuloy na ang naudlot na pagpapalitan ng I Do sa pangunguna ni Reverend Pastor Richard Ke ng IRM Ministries. Mula sa singsing na sumisimbolo sa love and commitment, ceremonial cake slicing, wine toast at hanggang sa first couple dance ay nangibabaw ang kilig at ligaya sa mga nakasaksi ng kasalan at lalong higit sa bagong kasal. Nagpatuloy pa ang kasiyahan ng kasal sa pamamagitan ng mga tanungan at papremyo, masasarap na handa, mga pagbati at mga singing ninangs. Katulad ni Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Ate Rida P. Robes, naniniwala sina Brayan at Vilma sa kahalagahan at pagiging sagrado ng kasal bilang pundasyon ng matatag na pamilyang San Joseño. Yan ang pag-ibig na nangingibabaw dito sa The Rising City of San Jose del Monte at sa mga taong piniling dito mag-umpisa ng kanilang Road to Forever.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.